Davao Province, Davao del Norte, Compostela Valley at Davao de Oro. Yan ang alamin ng ating katropa sa paglakbay sa kasaysayan at istorya ng one of the richest province in Region eleven, Davao de Oro, formerly Compostela Valley Province, aka Comval.
Mga storyang dapat nating pag-usapan, dapat nating pag-aralan. Ito ang Tropa Storya.
Ang mga naunang tribo dito ay ang tribong Mansaka, Mandaya, Manobo, Mangguangan, Dibabawon, Ita, Kamayo, Davaoeño at Kalagan. Kapareho ng ibang probinsya sa Mindanao, ang ilan sa mga ito ay mga descendants migrants na galing ng Luzon, Visayas Islands noong mga panahong pre-war at post-war eras. Isa din sa dahilan kung bakit maraming mga migrante sa lugar ay noong panahon ni Pangulong Ramon Magsaysay, kung saan ang pulisiya na pinagtibay ng gobyerno na mag-alok ng parcel of land para sa mga magsasaka. Sa pamamagitan ng inisyatibo ni Congressman Lorenzo S. Sarmiento Senior, ang batikang mambabatas na siya din ang author ng paghiwalay ng nooy nag-iisang probinsya ng Davao, na magiging tatlong probinsya, ang probinsya ng Davao Oriental, Davao del Sur at Davao del Norte. Sa kaniyang panukalang batas na pinasa sa Kongreso, nalilikha ng bagong probinsya na binubuo ng munisipyo ng Mawab, Maragusan, New Bataan, Nabunturan, Montevista, Monkayo at Compostela. Ngunit, nung siya'y namatay noong dekada otsenta, ang kaniyang anak na si Rogelio M. Sarmiento ang pumalit at nagpatuloy para mapasa ang naturang panukalang batas. Hindi pa dito nagtapos ang nooy incumbent governor ng Davao del Norte na si Prospero S. Amatong, ang pinakaunang gobernador sa probinsya, at ang mga mambabatas sa probinsya na si Congressman Rodolfo P. Del Rosario sa ikatlong distrito at si Congressman Baltazar A. Satur sa ikalawang distrito at iba pang mga opisyales. Napagkasunduan nila ang pagdagdag sa apat na munisipyo ng Maco, Mabini, Pantukan at Laak. Ito ay isang daan upang mapasa at makuha ang kailangang area, populasyon, mga oportunidad at requirements para maging probinsya. Dagdag pa nito ang pagdesisyon na magiging capital town ang Nabunturan dahil sa sentrong lokasyon sa probinsya.
Samantala, ang House of Representatives Reference and Research Bureau ay may napansin na kahit ipagbuklod ang Comval sa kanyang mother province na Davao del Norte, ay Davao del Norte pa rin ang dinadala ng pangalan ng probinsya. At ito nga'y napaabot at napag-usapan sa Kongreso na patuloy pa rin ginagamit at tinatawag na Davao del Norte kahit na meron ng batas na may bagong pangalan ang probinsya, ang Republic Act six four three zero noong June seventeenth, nineteen seventy-two, na tatawaging Davao Province ang mother province na Davao del Norte. Ngunit ito'y may mga rason at dahilan katulad na lamang ng mga dokumento na sakop ng nineteen eighty-seven Constitution. Dahil sa maraming technical o legal issues na dapat na ayusin na pagkasunduan ng mga opisyal at mga representante at nakahanap sila ng paraan. Dahil sa likas at magandang kalupaan o bulubunduking lupain, ang proposal ng mga opisyal, natatag ang bagong pangalan ng probinsya na Compostela Valley Province na naging ikapitumput walong probinsya sa Pilipinas sa pamamagitan nito ng Republic Act eight four seven zero na nilagdaan ng nooy Pangulong Fidel V. Ramos noong January thirty, nineteen ninety-eight. Lumipas ang mga buwan, si Gobernador Luz M. Sarmiento ay na-appoint bilang gobernador noong March twenty-seven, nineteen ninety-eight hanggang June thirty, nineteen ninety-eight bilang probinsya na ang Compostela Valley. Pinalitan siya ni Attorney Jose R. Caballero, pinakaunang nahalal bilang gobernador ng Compostela Valley at nagsilbi noong nineteen ninety-eight hanggang two thousand seven. Sinundan ito ni Arturo Chongqui Uy, ang second elected governor ng probinsya at naglingkod mula two thousand seven hanggang twenty sixteen. December four, taong two thousand twelve. Sa panahong ito, isa sa hindi makakalimutan ng mga taga-Comval noong humagupit ang isa sa pinakamalakas na bagyo sa kasaysayan ng Mindanao, ang Bagyong Pablo. Madaming namatay, nawalan ng hanap buhay, mga tirahan at malaking pinsala sa lugar. Ngunit sa mga tulong mapa-internasyonal, nasyonal at lokal ay nagsama-sama, bayanihan upang makabangon sa hagupit ng bagyo. Pagdating ng twenty sixteen election, nanalo si J V Tyrone L. Uy at siya ang pinakabatang naging gobernador sa probinsya sa edad na thirty-one years old.
Bilang hangarin ng mga opisyal na maraming karanasan at mga teknikal sa ibang rason, kagaya na lamang na hindi alam ng mga kapitbahay na probinsya ang pagtunton kung saan ang lugar na Compostela Valley kahit na nadaanan na ng mga ito at hinaing din mismo sa karamihan ng mga residente sa probinsya. At para din maugnay sa kung anong merong likas ang probinsya, tulad na lamang na mayaman sa ginto, dagdag pa nito para may bintahan na may Davao sa pangalan kung saan madali na lang itong matunton. Napagkasunduan, isang plebisito na kung saan ay ang mga residente ay boboto ng yes or no. Yes ang iboboto kung ikaw ay payag na palitan ng Davao de Oro ang Compostela Valley, at no kung gusto mong hindi na dapat palitan pa. Sa nasabing plebisito, ninety-seven percent voting population ang nagsabing gusto nilang palitan ang pangalan ng probinsya. one hundred seventy-four thousand four hundred forty-two ang bumoto ng yes at five thousand twenty ang bumoto ng no, kung kaya't nanaig ang pagpapalit ng pangalan sa probinsya. Makalipas ang ilang buwan, naaprubahan ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte noong April seventeen, twenty nineteen sa Republic Act one one two nine seven na magiging Davao de Oro ang tawag sa probinsya. De Oro dahil sa gintong tanyag nito. Sa twenty twenty-two election, tumakbo at nanalo ang bagong gobernador sa probinsya, si Justice Dorothy Gonzaga. Isang napakayaman na probinsya ang Davao de Oro, hindi lang sa likas na taglay nito, kundi sa makulay na kasaysayan. Hinagupit man ng malakas na bagyo noon, marami ang namatay, maraming nawalan ng mahal sa buhay, trabaho, ngunit sa pag-ibig ng Combaleños o Dabawenyo ay nanaig ang kanilang malagintong puso.